Abay parang bumabalik nga daw sa dating eighties basketball mga idol ang N B A ngayon dahil sa mga pangyayaring ito. Well, I think alam naman na siguro ng lahat na ang reputasyon nga ng eighties basketball, yung mga nineties mga idol, ay ang pagiging physical nga. Kumbaga sakitan kung sakitan ng mga players at hard foul kung hard foul ang ibibigay nga nila. And when in the past seven days ay talaga nga namang sa N B A ay parang nagkakapisikalan ng mga tindi at talagang awayan nga ang mga magkakalaban ng N B A teams. At umpisan nga natin yan sa laban ng Grizzlies pati na rin ng Phoenix Suns one week ago, kung saan itong si Cam Spencer pati na rin si Devin Booker ay talagang nag-away nga dito, nag-aagawan ng bola at tinulak nga ni Booker at nakisali na rin mga idol ang ibang ang mga teammates na itong ang mga players na ito. And then sumunod naman yan mga idol ay pagdating sa laban ng Brooklyn Nets at pati na nga rin ng Milwaukee Bucks, kung saan itong si Andre Jackson Junior pati na rin si Nick Claxton ay nagkakagirian na nga bago pa tumawid sa half court. And then nung pagtawid na nga nila ay itong si Andre Jackson ang Bucks player, abay tinamaan, dinali nga itong ang si Nick Claxton sa kanyang mukha. Pasimple lamang pero napansin ng referee, resulta niyan ejection. Sumunod na game naman natin ang between the Grizzlies again at Sacramento Kings. At si De'Aaron Fox mga idol ay binigyan ng matindi-tinding foul. Itong si Scottie Pippen Junior parang hinila nga talaga ang kanyang ulo para nga siya'y pigilan sa kanyang pag-drive at hindi yan nagustuhan ng mga Grizzlies players at nakipag-away nga sila dito kay De'Aaron Fox. Pero hindi pa nga natapos dyan mga idol dahil in the same quarter ay eh parang binawian nga ng Grizzlies ito ngang si De'Aaron Fox at sa kanyang drive namang ito ay siya ngay na-undercut neto ni Jaren Jackson Junior, nagresulta nga sa kanyang masamang pagbagsak at kaya't parang kinumpronta nga ng mga Kings player ito ngang si Triple J. And then involved nga na naman ang Grizzlies sa sumunod dito mga idol, pero sila nga'y biktima ng dahil itong si Draymond Green ay pinatikim nga ng hard foul. Ito ngang pagkalaki-laking rookie ng Grizzlies at buti na lang ay hindi nga nagresulta ito sa matinding scuffle at ang resulta lang ay flagrant foul kay Draymond Green, pero nahupa din naman agad ang pisikalan nga ng dalawang player na ito. And then talo naman tayo sa magandang laban ng Boston Celtics pati na rin ng Oklahoma City Thunder, kung saan sa poster ng nga ni Isaiah Hartenstein ay itong si Derrick White ay ginrab ang leg neto ni Hartenstein na nag-cause nga na bumagsak silang dalawa. At hindi nga nagustuhan ni Isaiah Hartenstein ang bagay na yan at pagtayo niya kinumpronta nga ito ang si Derrick White. Pero once again, hindi na rin ito nagresulta pa ng extra commotion mula sa kanilang mga teammates at napahupa din agad ito ang dalawang player na ito after nang nangyari sa kanila. And then sa last play naman natin ay ito ang si Draymond Green, kamakailan lamang na binigyan nga ng hard screen itong si Keon Ellis na nagresulta nga ng matagal na pagkabagsak nitong ang Kings player at masasabi nga natin talagang nasaktan itong ang gwardiya nila. At ang nakakagulat dito ay itong si Coach Steve Kerr, sigaw ng sigaw nga nabigyan nga daw ng flopping technical foul itong si Ellis. Kaso nang dahil nga sa patuloy niyang pagsigaw-sigaw, abay siya patuloy ang nabigyan ng technical foul. At yan nga mga idol ang ilan sa maraming pisikalan na nangyari in the N B A in the past few days na nagpaalala nga sa maraming fans ng eighties basketball ng N B A.